Nakasentro sa pangangalaga sa mga matatanda at sa pagsagip ng buhay ang pagdiriwang ng ika-10 anibersaryo ng UNTV 37 sa temang Bigger, Better, Broader. Ito ang balita ni Mon Jocson.
Matagumpay na naidaos ang 2 araw na selebrasyon ng ika-10 anibersaryo ng UNTV 37. Sumentro sa pangangalaga sa mga matatanda at sa pagsagip ng buhay ang tema ng selebrasyon. Dinaluhan ng libo-libong kababayan ang Medical Mission at Rescue Summit na isinagawa sa World Trade Center at sa Philippine Trade Training Center sa Pasay City. Iba't ibang organisasyon mula sa pamahalaan at sa mga pribadong organisasyon ang nakiisa sa handog na public service ng UNTV. Sa naturang pagdiriwang, inilunsad ang iba't ibang proyekto na nakatutok pa rin sa pagbibigay ng mas malaki, mas mabuti at mas pinalawak na serbisyo publiko. Isa rito ay ang bagong broadcast center ng UNTV na pasisimulan ng itayo ngayong taon. Ang 10 panibagong aerial drone na gagamitin sa news and rescue operations. At iba't ibang public service na isang dekada ng patuloy na ipinaglilingkod ng UNTV. Naging panauhing pandangal si Presidential Communication and Operations Office Secretary Sonny Coloma. Ayon kay Secretary Coloma, namumukod tangi ang UNTV sa lahat ng mga istasyon sa bansa.
Tunay na kakaiba po ang UNTV sa lahat ng mga mass media organizations. Dahil kayo po ay namumukod tangi sa pagiging isang public service broadcasting channel. Kung i-google po natin kung ano ang ibig sabihin ng public service broadcasting, ito po ang mababasa natin sa internet. Public service broadcasting refers to TV programs that are broadcast for the public benefit rather than for purely commercial purposes.
Nagbigay din ng pahayag ang pangunahing katuwang ng UNTV sa lahat ng mga public service nito na si Brother Eli Soriano.
Sa lahat ng mga katulong sa UN Television, cameraman, lahat, pati yung mga janitors natin, lahat ng mga employees ng UN Television, please continue the good work of helping Brother Daniel in promoting real public service from the teachings of the Lord, public service without self-interest, without vested interest, public service which is eventually will be rewarded by God.
At sa mga susunod pang panahon, ipagpapatuloy ng UNTV ang pinasimulan nito 10 taon na ang nakakaraan ng pagbibigay ng tunay na serbisyo publiko sa lahat.
After all of these, people are asking, how are you going to sustain these public services? What is your secret? And what profit do you gain from all these activities? Ang sikreto po, masarap pong mabuhay ng mayroong Diyos.
Mon Jocson, UNTV News Worldwide.